Sa mga mataong at makukulay na kalye ng Istanbul, may nakatirang mataba, orange na pusang tabi na nagngangalang Misket. Kilala si Misket sa kanyang pagkahilig sa masarap na pagkain at kanyang adventurous na espiritu. Isang araw, natagpuan niya ang sarili sa gitna ng isang pulutong, tumatakas mula sa galit ng isang mangingisda. Sa kabutihang palad, isang mabait na matandang babae ang nagligtas sa kanya at dinala si Misket sa kanyang mainit na tahanan na puno ng antigong muebles at lace na kurtina. Nakahanap ng kapayapaan si Misket at natulog ng mahimbing. Sa kanyang panaginip, nabuhay ang mga muebles at nagsimulang magkuwento ang mga libro tungkol sa mga sinaunang kwento ng Istanbul. Isang batang babae sa isang litrato ang nagsalita sa kanya tungkol sa nakaraan. Sa kanyang panaginip, nakita pa ni Misket ang mangingisda na hinahabol siya bilang isang napakalaking isda. Nang magising siya, dahil sa kanyang panaginip, nagsimula siyang maghanap ng isang misteryosong bagay sa bahay ng matandang babae. Sa isang mataas na istante, nakakita siya ng isang misteryosong kahoy na kahon. Sa loob, mayroong mga lumang sulat at isang kalawangin na susi. Pumasok ang matandang babae sa silid at puno ng luha ang kanyang mga mata. Tinawag niya si Misket sa kanyang tabi at isiniwalat ang lihim sa likod ng mga sulat. Ito ay ang kwento ng isang dakilang pag-ibig na naranasan niya noong kanyang kabataan. Sa araw na iyon, hindi lamang nagkaroon ng pakikipagsapalaran si Misket, ngunit nahipo din ang isang malungkot na puso, naunawaan ang halaga ng mga ibinahaging alaala at walang kondisyong pag-ibig. Bumalik siya sa bahay na may bagong kaibigan at isang hindi malilimutang kwento napagtanto na ang tunay na pakikipagsapalaran ay nasa kung saan natin ito natagpuan.